Boodle fight na kasama ang mga kamag-anak. May kasama pa sandamakmak na buko from uh, Cavite to Manila to uh, Sariaya, Quezon. Kasama na rin sa biruan ng pag nagkita-kita ang mga magkamag-anak.
Actually, di ako kumakain ng madami. Ngayon ako napakain ng madami eh.
Hindi totoo yan.
Kun kun kunwari lang. <laughs>
Sarap din sa pagkain pagkasama mo yung mga kamag-anak mo na matagal mo na din nakasama. Kultura na natin mga Pilipino, pag may sakit ang mga kamag-anak natin, dinadalaw talaga natin para kahit papaano magkita-kita at uh, magkumustahan. Dinalaw namin ngayon na isang kamag-anak namin, pinsan namin na may sakit sa puso dito sa may uh, Sariaya, Quezon. So medyo malayo-layo din. So okay lang, parang namamasyal na rin. So may thirty din kami dahil dalawang van yung uh, sasakyan na ang dala namin. So tara guys, samahan niyo ako.
Three, two, one, go!
Hello guys, uh, isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. So napagkasunduan namin ng mga kamag-anak namin from Manila going to uh, Sariaya, Quezon na dalawin yung pinsan namin na may sakit sa puso. Kumbaga kasi complicated na, meron ding uh, diabetic. So uh, pagkakataon na rin na magkita-kita at uh, magkumustahan. So madaling araw umalis na ako ng Cavite papuntang uh, Manila. So inabot na kami ng uh, tirik ng araw sa may uh, bandang uh, area ng Batangas. So pagdating namin sa bahay ng pinsan namin sa Sariaya, Quezon, nakaumang na yung mga buko. So, uh, food trip muna yung tropa, kumbaga merienda habang nagluluto. So, namili na rin kami sa palengke bago kami makarating ng bahay ng pinsan namin. Naalala ko nung araw, nung kabataan to pinsan namin. So, na-diagnose na rin to na talaga na may sakit sa puso nung bago pa. Kabataan pala, siguro mga nasa fifteen to fourteen. So, sabi nga ng uh, doktor, uh, mapakaswerte na lang kung aabot siya ng twenty-one. Pero tingnan mo naman talaga buhay, ay ilang taon na siya ngayon. So, mag fifty na siya, nasa forty plus na. So, uh, talaga buhay, uh, kahit sabihin mo mga finding ng doktor, hindi mo masabi talaga. Panginoon pa rin talaga ang uh, may akda ng lahat. So namitas na rin kami ng uh, dahon ng saging para doon sa boodle fight na gagawin at nakaluto na rin ng uh, tropa, mga pinsan namin. So eh, preparation na rin ng uh, pagkain. So swerte din ng pinsan namin dahil ang napangasawa niya rito is taga rito at uh, isang uh, school principal ng isang paaralan dito sa Sariaya, Quezon. So maigi din naman at maraming salamat din doon sa mga kamag-anak ng uh, at biyenan ng uh, pinsan namin.
Makapunta kami sa inyo, kaya pala maganda gawin. Yung daw ng saging.
Hmm.
So nagkasabay-sabay ng kain ng uh, magkakamag-anak, iba naman ay nasa loob ng uh, bahay. So pagkatapos naman ng kainan na uh, konting kwentuhan ng magkakamag-anak, tapos sa uh, iba naman na uh, may konting uh, sobrang pera. So nag-ambag-ambagan na rin para doon sa check-up at pagka-ospital kung sakasakali para kahit paano makatulong na konti. So hindi rin mawala yung uh, group picture ng uh, magkakamag-anak dahil iba rito medyo matagal na hindi nagpapangita. So nagkita-kita rito ngayon. So pagkatapos ng mga ilang uh, oras din ng uh, usapan, kwentuhan, kumustahan. So pauwi na rin uh, kami dahil uh, medyo pahapon na rin, alas kwatro na ata. So uh, palubog na yung araw nung kami pauwi na. So nagpapasalamat yung pinsan namin, talagang hindi niya expected na madami pupunta sa kanya. So malaking bagay din yung gano'n na dumadalaw tayo sa mga kamag-anak natin lalo pag may nararamdaman. So hanggang dito lang po, maraming salamat po.